Hi, Philip. I miss you. Nagpa-check up ako kanina. Ang cute-cute ng baby natin. Feeling ko kamukha mo to eh. Sayang wala ka, no? Buti nga, sinamahan ako ni Cindy magpa-check up eh. Bait ng anak mo. Cindy, ba't ka umiyak?
Buntis ako, baby.
Kay Alex?
Kaya nga papunta akong Singapore. Papalaglag ko yung bata.
Ha? Teka. Cindy, bakit mo gagawin yun? Hindi mo pwede palaglag yung bata.
Yun talaga ang plano ko eh. Pero after ko makita yung ultrasound mo, after ko nakita kung paano sumisipa yung anak mo, kung paano siya kumikilos, doon ako napaisip. Ganyan din siguro magiging anak ko. Ganyan din siguro siya pag sumisipa siya. Ganyan din siguro siya pag binuhay ko siya.
Cindy, kailangan mong buhayin yung bata. Hindi mo pa siya pwedeng ilaglag dahil lang nagagalit ka doon sa nangyari kay Alex tsaka sa mami mo. Lahat ng baby gusto rin magkaroon ng chance mabuhay.
Pero natatakot ako. Hindi ko alam kung paano ko palalakihin tong batang to. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Lalo nang wala na ngayon si Daddy para tulungan ako. Hindi ko alam kung paano ko siya palalakihin. Hindi ko alam kung anong gagawin ko.
No. Cindy, hindi ka mag-isa. Nandito ako. Halika nga dito.